Medium ah. <laughs> Ayan. Oh, may kaskas na siya. <laughs> May kaskas.
Mga long distance ito na mga ano, na mga nyug. Ayan. Ayan, nakababa na siya. Yung isa nakaakyat na naman. Ayun siya. Focus natin yung isa. Anong ginagawa niya sa ibabaw? Uy, umaakyat na naman yung isa. Nakabilib na sila.